Yun. Kakain na ang vavae na ites. Siyempre! Kakain na ang vavae. Kakatapos lang namin maglaro ni tita ng ano. Ng ano? Ano nga yan? Mi ano?
Mingle.
Mingle ano? Mingle Tower. And so far, nakakainis. Nanunulak kasi. Nanunulak.
Yung bacon talaga tinulak ko. Gagi. Tawa tuloy ako. Tawa ko eh.
Saan yung pwedeng tangkal? Of course. Tigilan sa chicken. Madam, tigilan. Kako. Ay, si baby. Ay, si bebe.
<clears throat>
Yes.
Ipopost mo yun, Khloey, sa TikTok?
Yes! Para makita nilang pinagkagawa mo na nanunulak ka. Because you're out of your mind. Charis! Out of your mind ang putik. Tigigisa. Akin na to. Wait lang. Akin na lang to.
Hindi pa kumakain. Khloey, ay, kumain ka na?
Ano ba?
Kumain ka na?
Tita, nanonood ako, di ba? Okay, hindi na Hindi kumain na daw siya, tita.
Istorbo ka.
Huwag mo na yan, anuhin. Huwag na natin yan tiran. Kuya, kumain ka na nga.
Ako, may sinabi ako.
Kumain ka na nga! Uy, kumain ka na ba? Ba? Palit abilities, madam. Wala pa akong nakukuhang kutsara.
Ui, ah, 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 ah. O, i, a, u, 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 a.
I listen and I judge you. We listen and we don't judge tayo, tita. Dito kasi eh.
Sino yung judge natin?
<laughs> Alam mo nga ginawa natin ng ano, tata. Like, we listen and we don't judge. Minsan, minsan naiinis na talaga ako sa'yo. Ganon!
Kaya niya?
Ayaw nga.
Pero kanina, yung nag-request siya na maglaro, nag-ano rin naman ako. Hindi talaga ito makapakasamahan, no? Judge ka lang naman. Wala ka naman gagawing iba. Yun lang naman. Ang daming gagawin na ito na ano kanina ah. Chicken. Naubos ga.
Dalawa-dalawa yata sila eh.
Ha?
Dalawa-dalawa yata sila kumuha. Naawa ako sa bacon. <clears throat> Tinulak ko be. Nasa taas na siya eh. Nagkasama kami, nakaganyan siya. Bigla ko tinulak, tawang-tawa ako. Nabaril kagad siya. <laughs> Kawawa siya, Khloey.
Nag-text nga siya eh.
Ano pa sabi niya?
May nag-text doon. Ano ba yan? Nanunulak kahit di naman tinutulak.
<laughs> Ako yata yun. <laughs> Bacon yung nag-chat.
Wala.
<laughs> I think yung bacon yun. <laughs> Pangit naman kasi. Wala, pangit kasi siya eh. <laughs>
Baliw.
Ang sarap magpaiyak dun sa ano, Mingle. Magpapaiyak tayo mamaya. <laughs>
What if them? Naglaro ako kaninang 2 na madaling araw. Brookhaven. Tapos be ano, yung alam ko yung gagawin natin para pag nag-leave yung ano, yung tao na yon, ako na lang mag-isa doon. Kasi pwede ka mag-join sa ano, isahan na tao lang. Pwede tayo mag-join.
Gagawin natin.
Siyempre, dapat ikaw yung magli-live pag ano, nag-leave na yung tao na yun. Malamang.
Kami dalawa nga yun.
Hindi pwede yung isa lang. Na ano, yung tao, yung kagabi niya, pinakita mo sa akin.
Hindi. Baka pwede yung dalawa.
Kami nga ng kaklase ko, kami lang dalawa dun sa server. Wala nang paramdam.
Hindi. Titignan mo yung ano, yung sir, mapaligid mo kasi.
Palagay lang. Ayoko na kasi yung kanin.
Kaya ko ah.
Ganun na lang, Khloey, pabili mo.
Ano?
Yung ano.
Patos?
Mm. Per same tayo.
Uy! Ano?
Ha? Yung sa 100 plus lang naman yun eh. Yung bili ko nga 158 lang eh.
158?
Mm.
Nakasale.
Hmm?
Nakasale.
Oo, naka-pre-sale.
Free shipping kasi yun.
Mm, naka-pre-sale.
Pre-sale daw. <laughs> Pero ako to, bebe.
Wala na nga ito naman. Huwag ka dito uminom, may ubo nga ako, may sipon na ako.
Oh, dito ka, dito. Dito, dito, dito.
Oh my gosh. I'm a legendary. Sorry. Sorry, ang putik. I'm a legendary. Oh my gosh.
Ito na.
<sighs> Tapos na ako kumain. Yun lang. Bye-bye.